Gaya nito guys, cigarette butts. Maselan pa naman yung amo ko.
It won't fit in the box I have.
Oh yeah? So, yeah. That's a good size, I think. One more?
I think I can fill everything I can get.
Okay. All right, no problem. Okay na. Mainit kasi sa labas. Kaya ako nagsusombrero na. Grabe ang init pag tumama sa'yo, sunog ang balat. Kailangan ko hugasan ito. Dumi. Kasi, para malinis ang ating basurahan. Hindi siya magmumukhang dugyot. Diba? Ang basurahan. Okay. Malinis na. Itong tuwalya kong ito ay malinis po ito. Kami naglalaba ng aming mga basahan. Dedicated dyan sa kamay. Okay, ayos na. Ang ganda ng araw. Wow! Didikit ko lang to sa elevator room namin kasi ito yung update ng license ng elevator. Kailangan nandito to. Okay. Ah, wala na yung ano. Kailangan mailagay ito sa plastic. Lagay ko muna dito. Yan. At least makikita nila may lisensya. Bago natin ilagay sa plastic. Ang lakas ng loob ng mama. Ay, naku po. Ako'y takot diyan sa ganyan. Ano, kung gaano siya kataas mga bossing. Ayan. Ayan, gaano siya kataas. Ayan. Grabe. Ana, baba na tayo. Hindi tayo pwede magtagal dito. Oh, bathroom faucet, which is $1.
Kitchen faucet. Yung kitchen faucet ko, Moen. Moen siya, pero marupok. Moen na marupok. Moen. Wala akong paglagyan. Punong-puno na. Towel holder. Tsaka, paper towel holder at saka towel holder. Yung mahaba. Order na ako dito kasi minsan kailangan ko eh. So, ano nito nandito? Oh! Yeah. Wala na ako nito. Cartridge ng shower. Wala na akong pinalitan nito. Hindi ko na ilalabas sa box kasi baka magkawatak-watak. Dito ko na ilagay. Ano ilagay ito? Ito na sa ilalim. Yeah. Kailangan paglagyan. Hindi ko alam kung umorder ako ng fill valve ko kasi wala na akong fill valve. May ginawa ko nung isang araw na toilet. Kailangan ko ng fill valve. Buti na nakahanap ako ng isa doon sa baba. Nakakabit pa sa tangke. Tinanggal ko pa. Sana nandito yung fill valve ko. Pag wala, problema. Pag may nangailangan, wala akong magamit. Ayay, wala nga. Bathroom to eh. Bathroom faucet. Yeah. Tawag sa mga boss. Yeah.
Yung garbage man, di pa naipasok.
Yeah. Pupunta ako mamaya maya, no? Garbage pa pala. Kailangan ko ipasok. Pick up na.
Pahinga muna tayo. Sarap. Malilim. Dito sa ilalim ng puno. Mag-ama, andun sa likod. Ayan. Naglalandian yung mag-ama. Naglalaro sila. Salad, salad. Sarap yan. Ano yung sauce mo, mami?
Sauce. Pilipino ka talaga. Sauce ka po.
Sauce ka pa. Sauce ka pa. Ito ay binili namin sa Costco.